So, ayan na, uwian na mga kayami. Yan na yung daan pauwi sa amin. Galing ako ng work, so kakatapos lang. Ayan na yung aking Tagalog ko kasi matigas. Ano naman, si Meriam Yham ay isang Bisaya. Kaya ayan po. <laughs> Ayan po yung daan papuntang bahay namin. Kasi ano po ako pauwi na dahil gutom na gutom na po ako niyan. Kasi duty po ako uh, eight to five. eight hours po, eight hours, eight hours yung aking work. So, ayan na, nandyan na ako. Malapit na, malapit na tayong kakain. Samahan niyo din ako mga kayami ha. Pero kakaiba ang ating pagkain ngayon sa kay Bana. So, ayan na, kainan time! Ayan ang food ni Bana mga kayami. Magkaiba kami ng food. So, ayan ang kay Bana. Patatas, tapos giniling, nga, binilog-bilog. Tapos nilagyan siya ng tomato sauce. Tapos may ano niyan, may tang, kautang, koitong. Yan. Tapos ayan na naman yung sa akin mga kayami dahil gutom na, ito na ang akin, pandesal, <laughs> itlog, at saka adobo na maitim. Maitim ang itlog ko. Tingnan nyo, tingnan nyo yung itlog ko mga kayami, sa kakadali. Iba, ibang ano. Tapos meron akong gulay dyan, may talong, eh, okra. So yan. Madalian lang po mga kayami kung ano yung ano, kung ano yung nahubot sa freezer. Pero yung pandesal ko, ayan, dalawang pandesal. Pero yung itlog ko, dalawang itlog. Pero tingnan nyo naman, ang isang itlog niyan. Nanghi, naghihingalo ang isang itlog mga kayami. Yan ang aking ulam ngayon. Wala muna tayong kanin kasi ano, gutom na eh. Hindi na nagsaing, hindi na naantay yung ating kanin. O, yung itlog, o, tingnan nyo po ma- <laughs> yung itlog kasi hindi pa, hindi pa po talaga siya ano, hindi pa siya luto ba. Talagang inano ko na, binalatan ko na dahil wala na. Wala na, iba ng paningin ni Meriam Yham. Ayan, yung ating taba. Ang ating taba mga kayami.
Kain ng time na.
One?
O, pandesal.
You want?
Kain tayo ng pandesal natin kasi ayan.
Don't know.
Gutoms, gutoms ng maraming gutoms. Daghan gutoms, daghan gutom ba? Gutom na kaayo ko ana jud. Kaya hindi na naantay yung aking kuan. Kuan? Wa na jud ako hulata ang akong kanon kay gutom.
It's Niho, di. I don't know how to open.
Pagkatapos niyan, hmm, nagpahinga, inantay yung aking kanin, kumain na naman ako ulit ng kanin.
I also have You do Holland?
Yan mga kayami, yung ating gulay.
No.
Ha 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 ha.
Gulay-gulay time. Hindi, hindi ako nagpapakita mga kayami kasi, oh, haggard man, oy.
<laughs>
Galing manggod sa trabaho, manggod, oy,
Warum?
I must always do Holland.
ang buhok ba everywhere, every hair. <laughs> Kaya hindi ako nagpapakita mga kayami.
Mm.
Diretsohang kain ba, wala na ano, hugas lang ng ano kamay, dali, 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 kung ano yung makita sa ref. Oh, init, diretso, pakulo, tubig, ayan na. Lumamo na si Meriam Yam. Gutom na gutom na talaga. Oh, ayan mga kayami no. Wala muna tayong kanin dyan. Kaya ayan muna ang ating pagkain sa ngayon. Ayan. Tumikim ako sa ano kay Bana, yung ulam ni Bana na meatballs. Mag Lagi talaga mga
Why you do that?
I make one.
kayami, pag once kumakain kami, minsan
No.
I make video.
lang, minsan lang, minsan lang talaga ako kakain ng pagkain niya. Yung gusto ko. Pero mostly talaga, magkaiba talaga kami ng food ni Bana. Hindi talaga ako nabubuhay ng walang kanin mga kayami. Kaya ayan. <laughs> Wala. Hindi nabubuhay, hindi mabubuhay si Meriam Yam, walang kanin. Kaya magwawala talaga mga alaga. Maraming alaga dito sa aking Tommy-Tommy. <laughs> Tommy-Tommy gyud. Hmm. Ayan. Nagamot na rin yung aking panginginig sa gutom mga kayami. Kasi sa work, nagbaon naman ako ng waffle, tapos uminom ako ng Coke. Pero iba talaga, iba. Bitin pa, bitin pa. Kaya ayan, pagdating sa bahay, ayan, ganyan. Pero nagsaing ako mga kayami, kakain din ako ng kanin yan. Hindi pa yan. Hindi yan ang final. Hindi yan ang final mga kayami.
I know.
Cut
What cut? This is cut?
Always take.
Wait. I don't know. I don't
You want to
Huh? Yeah. Joyce tissue that? Mm.